We are Grade 11 ABM.
Nga pala, ano po yung strand sa senior high? Bakit? Maganda ba doon? Oo nga, maganda ba doon?
Handa na ba kayo mag-senior high?
Alam niyo na ba ang strand ng
Gusto mo ba maging manager?
Isa ka bang business-minded?
Gusto mo ba mag-accountant?
O di kaya businessman?
Kung oo ang sagot mo, ito ang perpektong strand para sa'yo. Choose ABM.
We are Grade 11 ABM!
Welcome to ABM Class.
Bakit dapat ka mag-ABM?
Sa ABM, malalaman mo ang iba't ibang business techniques at ma-enhance ang iyong management strategies.
Pinili ko ang ABM dahil someday gusto ko maging marketing manager. At alam ko ang strand na ito ay matutulungan ako upang maabot ang aking
Pinili ko ang ABM dahil gusto ko maging accounting manager at alam ko ito ang makakatulong sa akin upang maging handa sa aking
Pinili ko ang ABM dahil gusto ko mag-entrepreneur. Matutulungan ako ng strand na ito upang matutunan kung paano makipag-deal o makipagsalamuha sa iba pang entrepreneur.
Pinili ko ang ABM dahil gusto ko maging certified public accountant. At itong strand ay matutulungan ako upang matuto tungkol sa accountancy.
Ano kukunin niyo yung strand?
ABM!
Choose ABM!